Hello mga boss, good morning. Punta na naman tayo kay Scooby. Dala tayo ng pagkain nila. Okay, mamaya-maya ulit. Nandiyan na naman mga boss si Scooby, oh. <laughs> Inaabangan ako rito. Tara doon sa mga anak mo. Mauna ka na doon, mauna ka na. Hindi ka na, hindi ka na. Hindi ka na, punta na tayo doon. Hindi ka na, punta tayo doon. Pakainin ko na yung mga anak nyo. Hindi ka na, Scooby. Una na doon, una na doon. Una na doon, una na. Bilis, una na doon. Punta kami dyan, mga boss. Ito na naman si Scooby. Ayun oh, si Scooby oh. Oh. Hinintay na naman ako dyan oh. Buti hindi tumawid. Oh, mauna ka na doon sa anak mo. Bilis. Ay, mainit. Bilis, mauna na. Para may, mainit, mainit, mainit. Bilis. Hmm. Hindi ka na, mainit. Ayan, boss, oh. Hmm. Hmm. Mauna na doon. Ayan, mga boss. Scooby, ay. Hmm. Hindi ka na. May gwardiya doon, no? Hindi ka na, hindi ka na. Hmm. Palabasin muna natin yung patrol. Baka tayo masita. Oh. Oop, labas na, labas na, labas na. Oop, labas na. Hmm. Ano, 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 gutom na? Uh, gutom na, gutom na, gutom na, gutom na, gutom na, gutom na. Mm. Mm, mm. Saglit, walisan ko lang dyan bago kayo kumain. Ano, Scooby? Ano, Scooby? Gutom ka na rin? Mm. Eh, saglit, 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 saglit. Sila, ayun, kumakain na si Scooby. Oh. Oh, oh. Oh, kumain na kayo dyan. Oh. Di pa ako nakakabili ng plato, mga boss. Na isa. Oh. Ayan. Ayan. Huwag niyo tapakan yung kanin, kanin nyo. Oh. Huwag kayo magkan dyan. Doon ka, doon ka. Yan, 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 yan. Oh. Ay, mga boss, pinakain ko na sila almusal. Oh.
Oo, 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 oo. Dali ka. Mm, dito ka. Diyan ka. Kapatid mo. Baka yung isa namang away mo, ha? Hmm. Ano mga boss, kumakain na sila. Hmm. Ito pala mga boss, oh, nilagyan ko na ng ano, harang. Yung extension, kulang pa ng mga dalawa. Dalawa pa. Ayan, oh. Hinarangan ko na dyan sa, ano, pinaikutan ko na yung puno. Ayan. Yung palita roon, tsaka yung tabla. Iharang ko dyan mapukas. Lalagyan ko pa na kumpleto ko na. Ayan. Si Scooby nandun na rin. Busin mo yung Scooby, ah, huwag ka magtira dyan. Huwag mo tira ng mga anak mo. Bibigyan ko mamaya nga po na naman. Ayan mga boss, oh. Ano? Kain lang. Ah, Brownie. Ano? Naku, lumapit ka na naman yan sa kaaway mo, Brownie. Doon ka lang, doon ka lang. Doon ka lang, doon ka lang. Oh, huwag kang lumapit dyan. Delikado ka dyan. Dyan, dyan, dyan. Busog ka na? Mga boss. Ito, okay. Bosin niya yan, bosin niya yan. Oh, inom muna, inom muna si si Shadow. Mas malaki talaga boss yung ano, yung babae kaysa kay Shadow. Ayan, ubusin niya yan. May, may nagbigay ba kanina ng pagkain sa inyo? Ayun, laki-laki lang ang tiyan nyo. Ayan. Ayan, hanap muna ako ng pandugtong dito. Boss, kunti na lang, oh. Ayan, oh. Para paikot na siya sa puno para dyan sa mga paglaro sila dyan. Mahirap umakyat sila eh. Tumalon. Ayan, oh. Hmm. Yung kabuuan niya. Doon, paikot. May harang na rin dyan, no. Maba. Ano? Uh-huh. Uh-huh. Scooby! Busog ka na? Yan yung pwesto niya mga boss, si Scooby, oh. Nabusog na. Naggagala kasi siya, baka naghanap siya ng pagkain. Ano? Ano, Dara? Busog na, Dara? Mm, no, kumain mo na. Brownie, kumain ka dun. Ah. Oh. Oh. Ito yung Shadow. Si Dara, si Brownie, tsaka ito si Hari. Kain doon, kain doon. Ubusin nyo na yan. Ubusin nyo na yan. Itataob ko yung mamaya. Ha? Ano? Mm. Ang dumi ng nguso mo, ah. <laughs> Ang dumi-dumi ng uso ah. Hindi, kain na doon. At mamayang hapon, maglalaga tayo ng manok. Ulam nyo. Nilagang manok. Mm. Ayan. Ano? Solve! Solve na! Hmm. Solve na mga boss. May natirang konti. Ang laki ng tiyan eh. Baka dinala na naman ni Scooby ng pagkain. Hmm. Ayan. Ito si Shadow. Mas malaki pala yung kapatid mong babae, ayun, no? Hmm. So ito, tinantakan pa. Ayun. Ano? Uminom na kayo doon. Ano? Inom na, inom na. Hmm. Ikaw naman isa dyan, nangangagat ka pa. Kaya laro mo yung media, yung pajama ko. Inangat-ngat mo. Hmm. Ano? Ayaw nyo na? Ayaw nyo na. Itawag ko na yan. Oh. Hmm. Hmm. Ba't kayo sumiksik sa akin? Ah, sumisiksik kayo ha. Mm, butsyog ah, butsyog ah, butsyog ah. Mm. <laughs> Butsyog. Punta ko na si Scooby. Ano Scooby? Punta na ako at, at ako'y mamimili pa ng iluluto mamaya. Ang ulam nyo. Ah. <laughs> Ayan ba so? Gustong gusto niya magpa... Mm, mm, kili-kili. Mm. <laughs> Diyan ka lang ah. Diyan ka lang ah. Hey. Alis na ako ah. Hey, alis na ako. Alis na ako mga boss. Eh mga boss oh. Linagyan ko na ng harang dyan. Ayan oh. Para lumawaklawak sila. Ayan. Ayan kanyo. Mad Ayan, tingnan nyo mga boss. Ito. Nilagyan ko siya ng harang. Papunta ron. Paikutan ko tong puno. Para maluwag-luwag sila. Kulang pa ako ng kwan eh. Mga dalawang palita. May nakita ko doon sira eh. O, babay na mga puppies. Babay na, babay na. Halina kayo, babay, babay. Uh, halina kayo, babay, babay. Sige, ingat kayo rito. Ah, bye-bye. Sige mga boss, salamat.